Ko. So, bibigyan ko kayo ng tips. Ang ginagamit ko na ano na uh, katulad ko yung mga mga ano mga flat ng ilong. <laughs> Bumibili ako ng ito siya, highlight. Ganyan ko siya. So, yan. Simple lang guys, yung ano ko. Makeup ko. So guys, ito. Ito na ako ngayon. Simple. Simple lang ang uh, gamit ko. Hindi naman ako masyadong maganda. So, kailangan ko lang ano, ganyan lang.